A day in my life as a full-time mom, kaya't samahan nyo kami ngayong araw. Alas otso pa nga lang ng umaga mga ma'am, siya gumayak na ako para ipagluto nga yung dalawang junakis ko. Pinagluto ko nga pala ng lugaw yung dalawang junakis ko. At pinipare ko na nga pala itong ulamin namin ni Baldo. Buti na nga lang after ko nga pala pinakain yung dalawang junakis ko ay nagsaing na nga pala ako ng mga oras na yan. Niready ko na nga pala itong ulamin namin ni Baldo ng tanghalian. Dahil gusto nga ni Baldo ng ganitong ulam, kaya naman heto nagseparate na nga pala ako ng ulam ko. Ilaga ko na nga muna itong talong bago ko nga pala ilagay sa may itlog. Dati nga ang ginagawa ko dyan ay nilalagay ko nga pala sa mismong apoy. Na nga munang niluto yung ulam ko mga mams at dalawang piraso na nga pala to para hanggang gabi nga ay may ulam na kami. Hindi ko na nga muna pinapakain ng lutong mantika yung mga junakis ko dahil nagtatai pa. Kaya naman puro sabaw at prutas na nga lang muna yung kinakain nila. After ko nga pala na ipirito yung talong na gusto ko mga mams, ay sinunod ko naman nga pala tong scramble na gusto nga ni Baldo. Nislice ko na nga pala yung talong mga mams at niready ko na nga pala tong pinirito at hindi ko na nga pala binabad sa toyo. At kumuha na nga pala ako ng konting toyo at dinirect ko na nga lang pala sa niluluto ko. Ganitong luto nga pala yung gusto ni Baldo, kaya naman heto sinunod ko na lang. Charit. Next naman nga na niluto ko, heto nga palang tuyo. O diba, ulam pa nga lang ay mapaparami ka na. Charis. Paparami ka nga ng kain pagka may suka. Charis. Kinahaponan naman nga mga ma'am, alas singko na nga pala ng mga oras na nga niya, ay gumawa na nga pala ako ng ice candy na tinda nga ni Tyler. Bali konti nga lang pala itong nagawa ko mga ma'am at susubukan pa lang. Saktong-sakto nga mga ma'am, siya mainit nga yung panahon kaya heto ay gumawa na nga pala ako ng ice candy para kahit papaano nga ay kumikita kami. Charis. Heto nga palang ginawa ko ay para kay Tyler. Ito nga pala itong mga junakis ko ay sinabog na nga pala itong mga biskwit namin. O diba, nepang kasayo, charis. Naantok na nga yung junakis ko dyan kaya naman heto pinatulog ko na. Sama nga pala namin si Baldo ng mga oras na ganyan kaya naman heto nakapaglinis na nga din pala sa may kusina namin. At hinugasan ko na nga pala itong mga platuhan namin habang nasa kwarto nga sila. Two days na nga palang hindi nagtatrabaho si Baldo dahil tinututukan nga namin yung mga junakis namin. Hirap pa naman pagka isa nga lang yung nagbabantay sa mga junakis namin. Kaya buti na nga lang talaga ay nandito nga si Baldo. Di na nga lang pala itong hinugasan ko mga ma'am dahil hinugasan ko na nga pala yung iba at nilagay ko na nga muna sa may palanggan. Tinawag ko na nga muna si Tyler ng mga oras na nga niyan at pinag-stay ko na nga muna sa may kusina namin para hindi nga magising si Bunso. Kaya heto, habang nandito nga pala siya ay pinapakain ko na nga din siya mga ma'am. And after nga nun ay kumain na nga pala ako at hindi na nga muna kami sabay ni Baldo. Hindi nga namin maiwanan ng basta-basta si Bunso sa may kwarto namin dahil panigurado nga mga ma'am siya magigising nga siya pagka walang katabi. Ko na nga pala itong mga platuhan namin after nga palang kumain ni Baldo. At nilagay ko na nga pala ng dali-dali sa may box namin. After ko nga pala nakapaglinis sa kusina namin mga ma'am, siya nag-focus naman nga ako sa kwarto namin. Kadalasan talaga ganito nga lang pala yung routine. After ko nga pala nakapagwalis ay niready ko na nga pala itong higaan namin. At ito nga pala yung mga junakis ko na napaka-cute. O diba, ang ganda naman ng bebe ko. Sabi nga ni Bunso ay si kuya naman nga daw yung Kuhanin ko. O, diba? Thank you, Lord. So, ayun na muna for today's vlog. Bye!